Kung hindi to na bulldozer, bulldozer talaga. Ito na yung itsura ng paligid 2 days after nung storm nung
Hello, hello! Welcome to my life! Ganan. So guys, ito na yung itsura paglabas ng bahay or ng building kung saan kami nakatira. Ganito nakakapal yung snow. Ibang-iba na siya from that first day na lumabas kami para mag selfie-selfie o picture-picture lang. And ang kapal niya na talaga. As in, pwede ka nang, madami ka ng snowman na magagawa dito. Maganda na ring snow angel ang pwede magawa dito. Kasi hindi na basta-basta lulubog agad yung paa mo sa lupa kasi makapal. Yun, buti na lang may nagme-maintain ng kalsada dito, itong mga daan. Nililinis nila, nilalagay nila sa mga sides, naipon nila sa mga sides kasi kung hindi, siguro napakahirap talagang dumaan. Baka hindi ko pa matulak yung stroller na ito. So ito na yung itsura. Mapapansin nyo nung last vlog ko, kita rin yung kotse na yan. Hindi pa ganyan kakapal yung snow no, nung nag-i-storm. So ganito na siya ngayon. Lumabas kami ni baby kasi kailangan ko nang magtapon ng used diapers niya. So yun, kailangan talagang bumaba ng building at lumabas ng bahay. Tapos yun, naisip ko, pwede ko tong i-content, gawin content para yun, ma-share ko sa inyo kung anong kaganapan ng snow dito sa bansang Finland.
Kung hindi to na bulldozer, bulldozer talaga. Or kung hindi to na ano talaga nalilinis itong daan, hanggang tuhod ko na to. Or lagpas tuhod ko na siguro tong snow. Ay naipon na sa tabi. Ito na yung itsura ng paligid 2 days after nung storm nung Tuesday. So Thursday na ngayon. So ganito na. Ayan.
Uy, wag niyo ako i-judge ha, kasi baka mamaya may magsabi dyan, bakit labas pa kami ng labas? Eh malamig na nga, kasama pa si baby. Don't worry, kasi sinigurado ko na makapal ang suot namin ni baby, lalo na si baby, tatlong patong ang suot niya. Tapos meron siyang, bukod sa socks, nakasuot siya ng shoes and makapal na mittens para sa kamay niya. And yung winter jacket talaga suot niya.
Yan, kung mapapansin nyo, may mga bata pa talaga na naglalaro, nagtatakbuhan o naglalaro sa snow kahit gaano pa yan kakapal o kahit gaano pa kalamig ang snow, kalamig ang panahon. Yes, lumalabas pa rin talaga ng bahay kasi at the end of the day, kailangan masanay ang mga katawan sa klima, sa kondisyon ng panahon kapag ganitong winter. Kung walang maglilinis ng daan, yung magpo-flow nung snow, grabeng ikakapal niya at walang makakadaang sasakyan at stroller. Kagaya niyan, lubog na yung upuan dun sa may waiting area ng bus stop. Tsaka syempre yung mga tao mahihirapan maglakad kasi lulubog at lulubog yung paa nila. Na-experience ko nung isang araw ng hirap maglakad, grabe, eh hindi pa ganyan kakapal yung snow. Tsaka syempre yan, ganyan yung mga sasakyan, lulubog din.
Guys, ito yung kaganapan ng snow ngayon dito sa Finland. Kaming mag-ina ibabalik na muna ulit sa bahay at malamig na. Negative 13 ngayon, feels like negative 21. Ano pa kaya next week? Paano na? Ay nabali-balita, aabot ng negative 40 daw. So siguro pag ganun, kulong na lang talaga kami sa balor. At baka di kayanin ang ginaw o lamig.
Sana nagustuhan niyo ang mga padali ko din eh. I-like niyo sana yung video, subscribe kayo sa channel ko, and hit the notification bell para updated kayo sa mga paandar at padali ko din eh sa bansang Finland. Until my next vlog, bye!